Pogi, andito kami ngayon sa isang coffee shop. Itong Row. Row Coffee Shop. So, ayan guys. Mag-coffee muna tayo. Row Coffee Shop. At medyo maghintay muna tayo ng ating order. So, let's be seated. Andun yung mga kasama ko sa loob. So, relax muna tayo. So, ito guys, malapit ito sa Corniche. Dito sa may dalampasigan. Ito guys, pakita ko sa inyo para, so napakaganda ng view rito guys. Oh. You see? Yan. So, gandun. Ayan. So, kita nyo guys. So, pagka ganitong weekend, wala kaming pasok, dito lang kami. Unwind, unwind. Tapos, ano ng coffee sa hapon para makapag-relax din naman. So, yan. Yan lang. So, follow for more. Pogi ko mabait. See ya.